Sa kamo kamoy manuroy ice drop call?
Sa tanan nga klase. Sign, sign, dayon, newspaper, newspaper sa una. Mga ulit pa mi.
Nagiuyuan pagumangkon.
Oh, magwang ko ani mga sa katuig kapin. Paabot sa bagong tuig, loy, ingon naman ni siya dong. Karong bagong tuig dong. Dirita. Oo, may problema na. Dala kayo mong sawon siya, kay dirita.
Ni ana day siya kol.
Oh, ano sa ako.
Ingon gani siya kol nga mo mugawas ta wala pay bagong tuig.
Mo pa
Over inani iyang pagawas lagi. 29 ah, na. Naimpas na siya alas 6 kapin.
Close ano sa mga batan pa ba? Naguna man on siya sa ako ano.
Yung mga bakwiter ba mo sa una kol no?
Bakwiter mi sa una. Mga bakwiter mi sa una.
Gikaglanaw.
Ang among giabangan nga apartment usara. Nagkanaog na mo. Tuloy.